Donny Pangilinan nanligaw nga ba noon kay Kathryn Bernardo? Alamin dito lang sa Maraming nagsisilabasan ngayon sa social media patungkol sa mga lalaking nanliligaw di umano kay Kathryn Bernardo. Dalawa na dito ay sina Jericho Rosales at Alden Richards, at ngayon ay lumabas na naman ang balita na nanliligaw din itong si Donny Pangilinan. Totoo nga ba na nanligaw ang Can't Buy Me Love actor na si Donny Pangilinan sa kapamilya actress na si Kathryn Bernardo? Sa latest episode kasi ng Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz kung saan kasama niya sina Mama Loy at Tita Jegs ay naisplok nila ang chika ng kanilang source na di umano'y pinormahan ng binata si Kathryn noon. Minsan pala eh, pinormahan itong isang young actor si Kathryn, as in niligawan, pagbabahagi ni Ogie. Hindi, wala na si Daniel at si Kathryn, sagot ni Ogie. Pagpapatuloy niya, di ba yung dati, di ba nag-viral pa yun, yung inaalok pa si Kathryn ng ano, soft drinks, kasi baka nakainom si Kathryn, pampababa ng tama or something, di ba, yung inalok siya ng soft drinks. Matatandaang nabalita rin noong kasal nina Robi Domingo at Maiqui Pineda ang tila pagbabantay ni Donny kay Kathryn habang nagsasaya ito sa ginanap na reception. Basta, yun yung nakarating lang sa akin, ngayon, na kay Donny, ay ano ba yan, nadulas tuloy ako, hindi, nasa kanya na yun kung gusto niyang aminin yan, na minsan pinormahan niya si, or niligawan niya si Kathryn, natatawang say ni Ogie. Ngunit ang naturang panliligaw ay hindi na natuloy matapos ang mga kumalat na balita noon sa dalawa. Tingin ni Ogie, marahil ay narealize raw ni Donny na baka walang magandang patunguhan dahil mayroon rin siyang ka-love team na si Belle Mariano. Samantala, wala pa namang say si Donny kung true nga ba na may naganap na ligawan sa pagitan nila ni Kathryn. Ka-Teletrending, anong masasabi nyo sa chismis na ito? Totoo nga ba? Comment down below mga ka-Teletrending.